Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So in today's video, oh ano ba ngayon? Happy uh, Wednesday. So in today's video, we will be unboxing na naman or we will do a haul sa mga bina, in order ni Daddy when he ordered some stuffs online or dun sa Lazada kasi yun yung favorite din ni Daddy na, na shop guys. Sa akin, ang paborito ko is Temu and ano bang paborito ko ba? Shein. Pero lately, nagti-Temu na ako guys. Hindi na ako masyado nagsi-Shein. So, dalawa lang naman tong items na to guys. So, hindi kayo mahirapang, uh, hindi kayo maboboard. So, let's start off with, pakita ko muna sa inyo. So, dalawa to guys. Ang lahat ng, ng in-order ni Daddy is para sa aming kusina. Yung isa is para sa sink. Sa ilalim ng sink kasi naalala nyo guys, sinasabi ko, na-mention ko sa previous vlogs ko na may ano, may tulo doon sa uh, tubo ng aming sink. So every time um, ano ba 'yon? Every time may um, i-on namin yung faucet, meron talagang portion doon na nagli-leak. So ewan ko lang kung saan dito yung ah, ito siguro. Ito siguro yung unahin natin. Kasi ito yung sinasabi ni Daddy na ano, na para daw ma-prevent yung pag-leak. Ayan. So, open natin siya. Ay, my God. Ang ano naman ito, uy. Masyadong, masyadong huot. Masyadong huot. Masikip. Kahapon pala guys, nag-vlog din ako nung nagpunta kami sa shop. Nung pinagawa namin si Jaggy. Ay, wala yata akong ano dito. Wala akong gunting guys. I need gunting. So, mamaya uli guys. <laughs> I'll be back. Ito na lang pang kikiskis ko ng kilay. Ang pinabukas ko guys. Ang pinabukas ko. Ayan. Ayan. Sige. Ano kaya itong binili ni Daddy? Uy. Kasi nga, reklamo ako ng reklamo guys. Ang ginagawa ko na lang guys, um, nilalagyan ko na lang ng uh, parang balde, hindi balde, yung small container sa ilalim ng sink namin para lang maano yung tulo ba. Ah, ano to? Sabi dito, foam cleaner. Paano ba itong, ito guys, oh, foam cleaner. Basahin natin ha, para saan to. So, multifunctional foam cleaner. Eh kaso, naka-Chinese or Japanese yun. <laughs> Hindi ko mabasa. Hindi ko maintindihan. Clean and deodorize, bright as new. Ah, parang panglinis to ng sasakyan guys yata.
Multifunctional. Hindi ito yung para sa sink. So, yan. Pero ito binili ni Daddy para sa sasakyan. And meron pa siyang pagpa-brush, oh. So, pag, pag, ano, ayan, pag spray mo ng ganon, iba-brush off mo lang. Pero masyadong, hindi kaya yun magasgas yung ano ko, namin, yung, yung sasakyan. Kaya meron siyang brush. Yan ko na lang si Daddy nito kasi siya naman yung nag-order nito eh. Multi-pasa, multifunctional foam cleaner siya, guys. Hindi ko alam kung magkano to lahat. And then, sigurado ako ito na yung para sa sink namin. So, let's open. Let's open it. Ayan. So, hindi na ako kumuha ng gunting sa baba kasi nakakatamad na bumaba. Kanina pa lang umaga, guys, ay uminom ako ng okra. In-overnight ko siya. Yung pang, ano ba? Pangbaba ng sugar. Kasi nga, hindi ko na natitest kung magkano na yung, ilan na yung sugar level count ko, guys. Kasi nga wala na akong glucometer. So, ang ginagawa ko na lang is, umiinom na lang talaga ako ng okra, guys. To cleanse my, ano, my sugar. Kasi December pa ako makakabili ng, ano guys, eh, glucometer ko. Sa bonus ko na, guys. Hindi talaga kaya sa sweldo. Hindi pa kaya. Hirap naman itong buksan. Uy! <laughs> Ano ba yan? Ayan. Okay. Okay. Tirahin na natin to. Oh my God. So, pag, pag, pagpasok, pag ano, pag open, meron pa talagang isang. Isang may takip pa. Sus, Ginoo. Isang katutak na, ano, takip-takip. Bulsita-bulsita. Ah, so ayan na. Oh. Ano to, guys? May kasala, kasama siyang brush. Ayan, oh. Oh. So, this one is, ano ba to? Laba. <laughs> Hindi ko mabasa, guys. Kayo magbasa niyan. Ano yan? Transparent, waterproof, adhesive. Ayan. So, this is an adhesive pala. So, ito yung hinihintay ni Daddy sa lahat ng mga orders niya kasi nga yung pagrereklamo ko sa sink namin. So, sana maagapan ang aming, ang buslot, guys. Ang butas ng aming, uh, ano ba yon? Uh, ano ba tawag doon sa ano? Sa ila, sa sink ba? Yung sink, so drainage namin, sa, sa pa may mga drain, ano namin dyan. Ayan. So, ito na siya, guys. Sana effective to, guys. Kasi lahat ito yata pag nagkakahalaga ng three hundred plus. Dala na shipping. So, sana Ma-fix talaga yung sink namin sa adhesive na to. So, yun lang guys ang aking update for today. Abangan nyo ako bukas guys kasi mag, definitely mag, um, ano ba yun, mag vlog ako guys kasi bukas na yung kasal ni Inday Gian and Sky Sir. So, definitely, I will be vlogging mula dito sa pag-prepare ko sa sarili ko, sa pag-makeup and all, hanggang dun sa simbahan and sa reception. Alright? I'll see you guys again on my next vlog! Ingat kayo parati guys dahil mahal nga lagi tayo ng Panginoon. Mwah!